Yo!
Ah!
Let's go!
Let's go!
Sheesh! Ha ha hi!
Brup, brup!
Yo!
Yeah. Ah!
Let's go!
Let's go!
Sheesh!
Charles? Charles?
Yeah. Uy! Ano mo dito?
<laughs> Ginagawa mo?
Bibigyan na ba tayo?
Ha? Ginagawa mo?
May gumagawa lang ako ng pangalawang kanta ko. Ano gagawa mo dito?
Wala pa kasi yung kanta. Malapit na yung mall tour.
Kanta ka?
Il- Iloilo. Sa Iloilo.
Grabe naman yun.
Hello? Eh, gawa-gawa ka ng kanta, di ba?
Oh, bakit?
Gawa tayo ng kanta.
Seryoso?
Sa atin, tayo tayo mismo. Kakantay natin sa S M.
S M?
Gusto mo ba yun?
Grabe naman yun.
<laughs> Oo.
Seryoso, kakanta ko sa S M?
S M talaga. Kakanta tayo S M. Kaso ang problema, wala pa akong kanta.
O, tiniting.
Ano ba unang ginagawa sa kanta?
Gagawin natin dito, beat. Siyempre, gagawa tayo ng beat.
Beat muna. Tapos,
Tapos, siyempre, titingnan natin kung anong tempo, kung anong bilis, kung anong gusto mong bilis. Ano ba?
gusto ko yung medyo, ano, gusto ko pang-hype, mga lively, ganon.
Gusto mo pang-hype ba? Lively? Kakain naman eh.
Kaya?
Kaya natin yan. Ang tanong.
Ang pakahirap naman ito.
Ang tanong.
Oh.
Kakayanin mo ba?
Hindi ako singer. P- pwede ba yun kahit hindi ako singer?
<laughs> Hindi, mag-rap na lang tayo.
Rap na lang, para hindi mag-kahit ano.
Oo, rap tayo. Oo, para pang-hype eh. Kailangan natin.
<laughs> Para exciting to ah.
Para boss, hindi ka na magdadala ng San Miguel Beer ulit.
O sige.
Baka kasi hindi tayo paakyatin ni Boss M dun eh.
O sige, gawa na tayo ng beat. Ayun muna ang unang gawin natin.
O sige, gawa tayong beat. Tara.
Let's go, let's go.
So ngayon boss, ito na yan.
Ano yan?
Dito tayo gagawa ng beat.
Okay.
Yan, beat. So, kailangan sample natin.
Sample nga, sample.
Kicks.
Parinig, parinig ang mga kicks tsaka yung claps, claps.
Kicks natin. Oh, drums, claps. Yan.
Ano yung pinipindot?
Yan. Kahit ano dito, yan. Pero, yan. Wala pa kasi tayong maliit na keyboard eh. Talagang keyboard lang muna. Pero ito, mano-mano natin gagawin.
Okay. Ito yung kicks, kicks.
Yan, kicks. Kicks natin to.
O sige nga, try nga natin. Sample.
Kailangan natin pang hype eh. Tag, tag.
Ah, ito na yung pattern. Sige nga.
Ito na yung mga pattern. So, let's go. Yo.
Ah.
Oh, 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 yo, oh, oh.
Ah. Ah. Ah, wow, maganda to.
Ano naman magiging title nito, boss? Ano naman magiging title nito?
Ano no?
Ano naman magiging title nito? Para kailangan meron nat meron tayong topic eh.
Title.
Ano kaya?
Swerte.
Swerte?
Swerte, tingin mo. Baka swerte yun eh.
Oo, baka swerte <laughs> tayo natin.
<laughs> Baka swerte yun. Tingin mo, swerte.
Pwede, pwede. Swerte, swerte. No? Tapos,
Kaya, kaya, ano yun? Gagawa tayo ng lyrics natin, sarili.
oh, lyrics. Lyrics natin, swerte. Tapos, medyo motivational yung dating, di ba?
Swerte.
Swerte.
Swerte. Sana swertehin. Kung hindi, okay lang. At least try natin. Okay na yun.
Sige, gawa na tayo.
Gawa mo tayo ng beat.
Beat. Ah, sige.
Tapos, pag okay na tayo sa beat, gawa tayo lyrics. O sige, gawa mo tayo ng beat.
Sige.
Let's go! At eto na nga, sinimulan namin yung paggawa ng beat. Medyo mahirap pala gumawa ng beat at inabot kami ng halos tatlong oras dito. Pero eto na. Eto na yung nabuo naming beat. Kaya pakinggan nyo. Let's go!
Yo. Mm.
Hey, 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 hey. Lyrics na lang yan, man.
Lyrics, lyrics.
Lyrics, lyrics naman.
Lyrics.
Lyrics naman, swerte. Sabi mo, swerte. So, ito.
May ano ka ba papel? Ito. Ano to?
Wala yan, mga sulat ko yan sa kanta ko.
Ah, sinulat mo. <laughs> Pero mo ko na isa. Tag-isa tayo, tag-isang verse tayo. Dito tayo gagawa ng swerte dito sa papel na to. Pero mo ko na ito, ha?
Yeah.
Sa lyrics naman, medyo hindi na kami nahirapan kasi sinabayan lang namin yung beat and the same time, nilagay namin yung personal experience namin. Ano to? Anong, anong lyrics mo dito?
Yeah.
Dito puro paangat, walang pababa. Ang layunin ay isa, ang lahat ay umangat. Sige nga, try natin i-ano, ilapat dito sa beat.
Marami. Try nga natin, try natin. Dito puro paangat, walang pababa, ang layunin iisa, ang lahat ay umangat. Marami nang naging pagsubok, ang dami nang nanubok, pero nilagay ko to kasi syempre, di ba?
Ano?
Sa music eh, biglaan tayo nagkaroon ng music kagaya nito, di ba?
Ako kaya, okay kaya to?
Ano sa'yo? Tingin.
Nagsimula rin naman ako sa wala. Sa daan, syempre nag-grab ako eh. Kumbaga sa daan, nagsipag naman ako sa Grab for two years. Pwede ba sa beat yan? Sige nga.
Pwede yan, pwede yan.
Nagsimula rin naman ako sa wala. Sa daan ako ay nagsipag.
Nagbaka sakali.
Yun.
Yun o.
Baka sakali.
Oo, nagbaka sakali.
Ito pa lang sa akin eh. Oh. <laughs>
Kaya yan, kaya yan, kaya.
Sige, sige, tara. Eto, dito naman kami nagbe-brainstorming para makompleto yung mga verses namin. Ito yung beat ng chorus.
San, oh, yan. Ito ginagawa ko ng chorus. Oo.
Pwede yung chorus natin, ano, tungkol motivation lang na ano, kunwari na sa atin bawal tamad, ganon. Kaya, kaya yung kung ano yung meron tayo ngayon, dapat
Mm, yung manners natin na talagang araw-araw tayo nag-grind.
inaano, inaano.
Diba? Parang ay- ayaw na nga natin matulog eh.
Isama natin yung swerte.
Mm, swerte.
Yung title natin.
Tayo na.
Tara.
Tara.
Dito sa part naman na to, pinaplansya na namin yung chorus na gagawin namin sa kanta na to. Ano to na?
Boss, chorus na to.
Chorus na.
Chorus. Nakagawa na ako ng chorus.
Ilal ilalapat na natin.
Ilalapat na natin. Practice muna natin. Tapos, kung pabano sa'yo, try na natin.
O, sige. Okay.
Okay, game. Dito sa amin bawal lazy. Palagi lang kami. Grind daily. Ano tingin mo?
Palagi lang grind kami daily.
Tingin mo.
Gawan mo na kaya ano, palaging grind. Yung motto, motto kasi tayo, kung yung motto natin dito is palagi tayong magsipag or grind.
May may... Ah, sige. Tingin mo to.
Sama mo ako, palaging grind ang motto namin daily.
Okay. Dito sa amin bawal lazy.
Sa amin bawal lazy, palaging grind lang ang motto namin daily.
Palaging grind lang ang motto namin daily.
Oo nga, no. Oh, ayos yun ah.
Ito na. Dito sa amin bawal lazy. Palaging grind lang ang motto namin daily. Kaya ang buhos ng blessing ay doble-doble. Basta laging magtiyaga, maniwala darating sa'yo ang swerte. Oh.
Ay, boss, sa'yo. Okay na.
Ano na, nilagyan ko ng positibo lang palagi.
Yan, positibo lang ba?
Positibo lang palagi, atake ng atake para panalo pag gumarahe. Kasi parang ano natin to, parang ano to yung, yung sa motor, di ba?
Grabe naman bars mo.
Ayun yung parang ano niya, yung, yung connection niya.
Sabagay.
Garahe, di ba, motor. Nagsimula rin naman ako sa wala. Sa daan ako ay nagsipag. Nagbaka sakali na meron sa kalye ang pangarap na hinahangahan. Kahit marami ang balakid, tuloy pa rin sa pag-abante. Kahit meron ng inaane, di pa rin kampante, tuloy pa rin sa biyahe.
You know.
Positibo lang palagi, atake ng atake, panalo para pag gumarahe. Basta wag kang panghihinaan, basta lumong pag-igihan. Basta iyong galingan, hindi lahat ng panahon na ikay nasa likuran. Hey!
Hey! <laughs> Ayos ah.
Ayos, ayos na.
Para ka namang rapper nun talaga. Ito naman sa akin. Ito naman, istorya naman sa akin to.
Diba?
Sa akin, tapos syempre, sa mga opportunity na darating, di ba?
Mm.
So, dito lahat yan, marinig yan. Tingnan natin. Yo. Dito puro paangat, walang pababa. Ang layunin iisa, ang lahat ay umangat. Marami nang naging pagsubok, ang dami nang nanubok, pero hindi hindi ako sumuko. Alang-alang sa pangarap, ang sarili ay hinanap, pero sa musika, ako'y nahuhulog. Ako'y nagsisipag pa rin kahit nandito na. Buti na lang may mga tunay na kasama na handang gumabay, sumabay upang maabot ang aming tagumpay.
Hey!
Ayos ba yung boss?
Mag-ano ka, magsabi ka ng parang, mag, ikaw na may mag-motivate na lagi niyong tatandaan, parang lagi niyong tatandaan. Parang gano'n. Basta iyong tatandaan.
Ito lang. Basta iyo lang ang tatandaan. Ibigay lahat ng kakayanan. Teka lang. Oh.
Basta iyong tatandaan, basta lahat ng mga grind nila magbubunga pagdating ng araw. Ayan, ilan ilagay mo?
Okay, lahat. Teka lang.
Try mo ilapat sa dulong part na yung ano.
Basta ito lang ang tatandaan. Ibigay lahat ng kakayanan. Kasi darating ang araw, ang pinaghirapan, magbubunga at may aanihin.
Ay, tayo, boss. Pwede na. Tapos ilalapat na natin yung chorus doon. So guys, eto na yung lyrics namin. <laughs> Eto na, eto na yung lyrics namin.
Grabe. On the spot. Grabe ka rin.
Nagsimula kami ng alas otso. Anong oras na? Mag-aalas dose na. <laughs> Mag-aalas dose na.
Grabe.
Tapos, ang gagawin na natin, i- ilalagay na natin dito
Napakahirap. Oh, re-render ko na tong beat, tapos patungan na natin.
yung lyrics natin kanina.
Oo, oh, mag ito, tapos na yung beat natin, tapos lyrics na natin. I-record na natin yung lyrics.
Sige, let's go, let's go, let's go.
Let's go.
Pwede ba dito yung ano, yung intro, mag-a-adlib lang tayo?
Oo naman. Lagyan natin ng, ah, yung mga ganun.
Yo, yo, let's go!
Yo, let's go.
Ready yun?
Tara, tara, lagyan natin.
O, tara, tara, try natin.
Ready na, ready ah.
Record na to. One, two, three, go.
Yo!
Ah!
Let's go!
Let's go!
Sheesh! Ha, ha, hi!
Brup, brup! Sige, try natin.
Tingnan natin. Yo!
Yeah. Ah!
Let's go!
Let's go!
Sheesh!
<laughs> Galing! Meron na tayo, ano na lang, uh, chorus.
Kunti na lang, okay. Chorus, chorus. Sabay tayo sa chorus.
Chorus, tapos ilalapat na natin lahat. Let's go.
Laban na natin.
O, chorus to ay, i-record natin chorus ha.
Ah, sige, yan. Pindutin mo lang yan. Yo.
O, one, two, three, go.
Dito sa amin bawal lazy, palagi grind lang ang motto namin daily. Kaya ang buhos ng blessing ay doble-doble. Basta laging magtiyaga, maniwala darating sa'yo ang swerte.
Nagsimula rin naman ako sa wala. Sa daan ako ay nagsipag. Simula rin naman ako sa wala. Sa daan ako ay nagsipag. After mag-record, uh, effects naman. Lalagyan natin ng effects para may mga echo tsaka yung mga, ang tawag doon?
Yung mga reverb, effects, yung mga ganyan, basta lahat ng mga effects para sa music.
Oo, mga reverb. Okay, sige, tara. So, ayun guys, eto na. Eto na, ayan na, ang pinaghirapan natin ngayong araw.
Grabe! On the spot!
<laughs> Eto, dito tayo magsimula. Dito tayo magsimula.
Ayan, pakinggan na natin lahat.
Pakinggan natin.
Ayan. Let's go. One, two, three.
Yo, ah, let's go, let's go. Sheesh!
Dito sa amin bawal lazy, palagi grind lang ang motto namin daily.
Hey!
Kaya ang buhos ng blessing ay doble-doble. Basta laging magtiyaga, maniwala darating sa'yo ang swerte. Puro paangat, walang pababa, ang layunin iisa, ang lahat ay umangat. Marami nang naging pagsubok, ang dami nang nanubok, pero hindi hindi ako sumuko. Alang-alang sa pangarap at sarili ay hinanap, pero sa musika ako'y nahulog. Ako'y nagsisipag pa rin kahit nandito na, buti na lang may mga tunay na kasama na handang gumabay, sumabay upang maabot ang aming tagumpay. Hey! Basta ito lang ang tatandaan, ibigay lahat ng kakayanan. Kasi darating ang araw, ang pinaghirapan magbubunga at may aanihin yan. Dito sa amin bawal lazy, palaging grind lang ang motto namin daily. Kaya ang buhos ng blessing ay doble-doble. Basta lagi magtiyaga, maniwala darating sa'yo ang swerte.
Wala rin naman ako sa wala. Sa daan ako ay nagsipag. Nagbaka sakali na meron sa kalye ang pangarap na hinahangad. Kahit marami ang balakid, tuloy pa rin sa pag-abante. Kahit ngayon ay inaani, di pa rin kampante, tuloy pa rin sa biyahe. Positibo lang palagi, atake ng atake para panalo pag gumarahe. Hey! Basta huwag kang panghihinaan, basta lumong pag-igihan, basta iyong galingan, Ang panahon na ika'y nasa likuran.
Nasa likuran.
Dito sa amin bawal lazy, palaging grind lang ang motto namin daily.
Hey!
Kaya ang buhos ng blessing ay doble-doble. Basta lagi magtsaka, maniwala darating sa'yo.
Iloilo! Iloilo! Swerte!
Let's go Iloilo! Mamigay tayo ng helmet dito tsaka stickers lahat at marami pang iba, mga jerseys, mga, syempre mga sabon natin, may mga vape kami, helmet at marami pang iba sa Iloilo Mall Tour natin sa S M Iloilo. So kita ito sa'yo, ito yung papakinggan namin para sa iyo ng live. Ayusin pa namin to, medyo ano pa namin, linisin pa namin to para sa inyo.
Lilinisin pa namin to para sa inyo.
Tapos, pwede tayo magpagawa ng ano, music video, no?
Abangan nyo tong song namin.
Yung sino gumawa ng music video, mamimili ako ng pinakamagandang music video.
Music video agad.
Tapos, ang manalo, may helmet tsaka jersey.
You know, grabe.
Uy. So, pag nalinis na yung ano, yung kanta, ilalabas namin yung mismong kanta. Tapos, pwede yung gamitin sa M T V nyo, sa music video. Tapos, mamimili ako sino pinakamagaling gumawa ng music video. Bigyan natin ng helmet. Tsaka riding jersey.
Grabe naman yan.
So, ayun, kita is good luck sa, uh, kita-kita sa Iloilo, Guimaras, tsaka sa Panay.
So, good luck!
Sa Panay, uh, kakanta kami ni Boss Charles doon. Let's go! Sheesh! Sheesh!